Morning, good morning, mga aking nga. Ayan. Good morning, guys. Good morning, everyone. Good morning, Saudi. Good afternoon, Philippines. Agoy, Diyos ko, Lord. What's that? Ano yun? Bigla na lang. Bigla na lang may gumaganyan. Hindi siya. Nervous ako dito sa... Bigla na lang ano eh. Ano ba ang ulamin namin? Saan tayo ng ulam? Mag-isip tayo ng ulam, guys. Pero marami namang ulam, guys. <laughs> Kaya lang. Nakakasawa ba? May talong, may ano. Meron pa kasi kami tira-tira eh. Teka lang, kukunin. Kunin ko nga yung tira-tira. Initin na lang. May kanin na kami. Tingnan mo, pinatay ko na dito. Pinatay ko yung ilaw dito kasi para talagang ang init-init dito, guys, sa sala. Parang sinusukuban ng ano, paligid ng apoy. Ganon yung pakiramdam ko. Diyos ko, Lord. Pagkain natin. Uy. Napanis na yung gulay na niluto ko. Konti lang. Konti na naman na natira. Kasi ano, parang, ano ba? Hindi naubos. Tapon ko na. Hinintay ko na lang yung ulam. Tapos, babaon na lang ako. Yan lang. May mga ulam pa kasi kami. Tama pa to pang ano. Pwede na to, guys. Paksiw. Yung pang prito, bigay ni Kuya. Malaking bangus to eh.
Yung malaking bangus. Lagay natin sa natin. Microwave natin ang ating ulam. May microwave kami dito guys eh. Kaya ha. Hindi ko alam kung anong magbabaon ba ako? Hindi pala yung natin. Ikaw ay ang aking mahal. Pag-ibig ko'y aking kailangan. Ibig na walang hangganan. Bangus na naman, huwag na. Iba naman. Bisugo. Ano lang, pirito ko para bisugo. Para maiba naman. Pero, magbabaon kasi ako guys. Tama, kukumpara mo sa mukha ko dati, mga last 2 months ba yun? O 1 month? Okay-okay na yung mukha ko, no? Kakaroon na ng laman. Dati yung ganun. Tapos laki-laki pa ng eye bag ko. <laughs> Ay, naku, Diyos. Ang init talaga ng aming. Teka lang pala. Punta ko dito sa tahian ko, guys. Yan, may tahian ako dito. Nagkalat pa, hindi pa siya naayos, guys. Nagkalat pa talaga. Mga pinamili ko nung ano. Kailangan ko na rin ito sinul.
Bili ako ng Dabadis. Ano to, nung isang araw, Friday. Namili na rin ako ng sinulid at saka ano ba yun? Nakalimutan kong bumili ng sinulid na ano. Bumili na ako ng tela, guys. Para doon sa aking inaol. Sabi ko, 4 meters eh. 1, 2, 3, 4. Oh, may sobra siya. Good. Very good. Para po to sa aking inaol. Para sa combination dito. Right. Maganda siya, di ba? Ay. And then, dito dapat green. Bibili pa ako. Pagka, ano na yun. Kaya yun. Ito yung manggas niya. Oh, binigay ito ni Amo. Susuot ko nga to. Paano ba ito suotin? O, diba? La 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 la. Tapos may sinturon. Tapos ito guys, sinturon guys. <laughs> Kaya, hindi mo pala kasya sa akin. Agoy, Ginoo ko Lord. Hindi pa talaga na. Oh, basura. Dahil basura. Saka na yan ayusin. Sa ano na. Ang dami pang kalat. Itong damit na to, hindi kinuha. Karban daw. Paano naging karban yan? Bayaran ko daw yung 600. Ano ka ng tatay mo? Ba't ko babayaran yan? Ano ka? Ang swerte? Bayaran niya kung gusto niya. Not me. Ay, sinulid nito. Kung ako maghanap. Marami naman po akong sinulid.
Lami. Dalhin ko to kasi walang lami doon. Parang nagdala naman ako ng sinuli doon eh. Papasok kasi kami, guys. Hindi to eh. Pasok kasi kami. Minsan dito kami na sa bahay. Pero alam ko, dinala ko na yung ganito doon. Tatlo yun. Pero bakit wala dito? Kasi alam ko, inijing ko yun doon eh. I think to alam ko dito eh. Bahala siya dyan. Kaya lang ako na doon. Sarado muna natin kasi magulo pa. Sa Friday ko pa yan magagawa, guys. Maayos. Ihanda ko lang tong ate! Wake up! Baunan ko. Kasi hindi ko natanggal kagabi. Pasok muna tayo dito. Sobrang init doon, guys. Marami akong ligpitin kasi. Yan kalat. Magulo ang aking kakwartuhan, guys. Ang daming kalat. Ang aking kamahan eh. Puno ng tambak. Dito kasi ako nahiga kagabi. Yan. Ay, wala gamit ko. Kumot man. Kumot man. Ito mga nilabhan ko itong nakaraan. Mga Hagod-hagod lang, hagod-hagod. Wala ko. Ito ang malaking pyesa ko. Yan.